Eto, bagong balita mga kabady. Dating PBA star player na si Jerry Codiñera, binabash ang Gilas at si CTC dahil daw kulang sa preparasyon ang Gilas kaya natalo sa Lebanon at Egypt. Ayon pa kay Codiñera, ay mahina ang mga Pinoy sa transition defense at pick and roll defense kaya naman napag-iiwanan tayo ng kalaban. At Gilas, may pahabol na player ayon kay CTC at maglalaro kontra Chinese Taipei dahil baka daw di umabot si QMB. Pero bago yan, like and subscribe lang mga kabady para sa latest basketball news and highlights. Hindi na bago sa Gilas community ang mga bash at kritisismo pagkatapos ng mga laban nito internationally. Sabi pa nga ng iba, na kapag panalo ang Gilas puro puri, puro #ProudPinoy, at pagtalo naman puro bash, lumalabas pa ang mga online analysts at online coaches. Pero sa isang article na inilabas ng PBA legend na si Jerry Codiñera, ay inilahad niya ang kanyang pagkadismaya sa mga laro ng mga teams na sumasali sa international games, partikular ang Gilas, SGA o Strong Group Athletics at Zamboanga Valientes na kailan lang ay sumali sa Dubai pero bigo silang makatapak sa finals. Inahalintulad pa ni Codiñera ang mga teams na to sa mga kandidato ngayong eleksyon na may preparasyon pa daw kesa sa Gilas dahil ilang buwan din silang nag-aayos ng kanilang mga gagamitin sa eleksyon para manalo at hinighlight pa ang word na preparasyon. Sa kaso daw ng Gilas ay tila kulang ito sa preparasyon para sumabak sa international games. Halata raw na kulang ang mga teams na to sa quickness, agility at speed. Ayon pa kay Codiñera, ay mahina ang mga Pinoy sa transition defense, pick and roll defense, kaya naman napag-iiwanan tayo ng kalaban. Dinagdag pa niya na puro tambak ang mga naging resulta ng mga teams na to dahil sineseryoso tayo ng mga kalaban at parang tayo ay hindi natin sila sineseryoso. Napakalaki na daw ng itinaas ng kalidad ng basketball programs ng Pinas kaya naman malaki na din ang expectation ng fans sa mga laro nito. Sana lang daw ay lagyan ng effort ng mga teams sa mga laro nito dahil nakakabahala daw ang sasapitin ng mga Pinoy ballers pag nagkataon. Sa kabilang balita naman, Japeth Aguilar hahabol sa lineup ng third window at paglalaruin ni Coach Tim sa Chinese Taipei game. Matapos nga makita ni Coach Tim ang kakulangan ng big man ng Gilas sa nakaraang laro sa Doha, ay heto at kinuha niya ulit ang Ginebra forward na si Japeth Aguilar para tumulong sa papalapit na laban ng Gilas kontra Chinese Taipei. Inactivate nga ni CTC si Japeth para magbigay ng inside presence at leadership sa mga batang player ng Gilas dahil kita naman na nag-struggle talaga ang mga player sa nakaraang laro nito.
Ayon pa kay CTC ay hindi pa 100% si Troy Rosario dahil sa nakuha nitong injury sa semis ng PBA, kaya naman kailangan niyang gumawa ng paraan para mapalitan muna si Troy. Makakatulong kaya si Japeth sa Gilas this third window? Ano masasabi niyo dito, kabady?